Hello mga kapatid, magandang araw sa inyo mga kapatid, no? Mag-shoutout nga pala tayo ngayong gabi na to kung sino po ang nag-comment sa ating post nung nakaraan, no? Ito yun, no? Yan. Bago po tayo mag-shoutout, mag-introduction muna tayo mga kapatid. Ako nga pala si Ka Cliff, na sana po suportahan at subaybayan po ninyo ang aking post video ngayon. At bago ang lahat, paki-like and share po ang ating post video ngayon mga kapatid. Magsha-shoutout nga po tayo sa araw na po ito. Shoutout natin si John Bernard Gabica, lokal po ng Bunawan. Shoutout sa mga taga-lokal ng Bunawan mga kapatid. Shoutout kay Jenny Giray, taga Marfa Bakilid, Mandaue City, Cebu, no? Taga-lokal siya ng Mandaue City. Shoutout ng taga-lokal ng Mandaue City sa Cebu. Maayong maayong adlaw sa imo kapatid, Jenny Giray. Shoutout din kay Balagan Soyat, Natividad Nueva Ecija. Ako kapatid, shoutout ang taga Nueva Ecija. Magandang magandang araw sa iyo, Balagan Soyat, no? Shoutout kay James Brian Razon Otico, lokal ng Lambagin, distrito ng Eklesiastiko ng Bulacan South, no? Shoutout, mga shoutout sa mga taga Bulacan South dyan sa Eklesiastiko, no? Magandang magandang araw sa inyo mga kapatid. Shoutout din kay Elias Bungat, no? Lokal po ng Pararao, distrito ng Iriga City. Shoutout sa taga Iriga City at Pararao, lokal ng Pararao mga kapatid, no? Magandang magandang araw sa inyo. Ellen G. Panhilaso, no? Lokal ng Parañaque, distrito ng Makati. Shoutout ng taga Parañaque mga idol. Shoutout ng taga Makati din, no? Magandang magandang araw sa inyo mga. Shoutout din Carl Nukhom, Wawa Nasugbu, distrito ng Batangas po. Kay Vin Palaganas, lokal ng Magsaysay, distrito ng San Jose. At saka si Jovelyn Arabis, no, lokal ng Dalahican. John Joseph Quilang, lokal po ng Roxas Isabela. Emma Dalisay Melendez, lokal kami ng Lower Bicutan, distrito ng Makati. Shoutout kay Eusebio Tino Cabalan, lokal ng Panglao, Bohol. At si Alex Galario, San Antonio, Kalayaan, Laguna. Oh, shoutout sa, sa taga Laguna, no? Sa Kalayaan. At shoutout rin kay Reggie Espina, no? Lokal ng Tibungco, distrito ng Davao City. Oy, shoutout ng taga Davao City. Maayong maayong adlaw sa imo, Reggie. At si Tiudi Montalvo, lokal ng Quiapo, distrito ng Maynila. Shoutout din kay Joy Talayo, no? Hello po, kapatid. Kay Lito Valerio, lokal ng Forest Hills, New York po, Ka-Cliff. At kay Melinda Data Tabian, lokal ng Calauag, distrito ng Quezon East. At si Sam D. Maclid, Nara Extension, Cadiz City, Negros Oriental, no? Shoutout ng taga Cadiz City, mga kapatid. Oy, shoutout kay Wilson Kabuga, no? Lokal ng Talomo, distrito ng Davao City. Maayong maayong adlaw sa iyo, amigo. At saka si Rich Maria, lokal ng Her- Henderson po. Oy, shoutout ng lokal ng Herdenson, no? Magandang magandang araw. At dito na po natatapos ang ating pagsa-shoutout mga kapatid, no? Magandang magandang araw sa inyo. Sana po masubaybayan at ma-share po ninyo ang ating post video ngayong araw na to at mag-react po kayo, no, mga kapatid, no? Magandang magandang araw sa inyo mga kapatid. Hanggang dito na lang ang ating video. Paalam!